Yo mga guys, welcome back dito sa aking YouTube channel, uh, Markie Menz T V. So ngayong araw na to guys, uh, pupunta tayo sa Batha. So magkikita-kita kami ngayon ng mga D Js doon. Merong event yung isa sa mga D J namin na si D J Tommy Tambay na uh, gaganapin. So kami, um, syempre, as support sa aming uh, station na ninety point five Heart F M. So pupunta kami ngayon doon at magkikita-kita. So ngayon mga guys, hinihintay natin yung ating mga kasama, no? Si D J Tommy Tambay at uh, ewan ko kung sino pa. Susundin, <laughs> susunduin nila tayo dito sa aking accommodation at didiretso kami ngayon ng Bata sa may Villaggio Mall dahil may, yun nga, sinabi ko nga sa inyo, may event kami. So yun na nga mga kaibigan, no? Ito na, kasama na natin si D J Tommy Tambay at ang kanyang kaibigan na si, yan, si Jay. Kasama namin si Jay. Dati namin siya nakakasama. So ngayon pupunta na kami ng Bata at mag, uh, kukuha kami ng taxi or Uber. O, saan tayo? So yun na nga mga guys, nakasakay na kami ng taxi at on the way na kami sa Bata. So magkikita-kita na lang tayo dun mamaya. Kasi baka mamaya, eh ano, um, mahaba-haba na yung content ko. Alam nyo naman, uh, ang isang vlogger mahirap mag-edit, no? Napaka, pag mahaba, napakahirap i-edit. So see you, magkikita-kita tayo mamaya. Ha? So yun na nga, andito na kami, we're back mga guys. Andito na kami sa Villaggio Mall. At uh, packet na kami. Siyempre, hanapin na namin ngayon si, ano, si D J Ta- Chinatown. So yun na nga mga kaibigan, nandito na tayo. Hintayin na natin. Tinahanap na natin. Ayan na si D J Tommy Tambay, siyempre. Asan ba tayo papunta sa taas? Sige, una ka na. <laughs> Yun na nga, si ano, D J Chinatown, eh, andito na. Packet na daw siya. So hintayin na namin siya ngayon. At andito na kami sa gaganap, gaganaping event. So ito na nga mga guys, kasama na natin si ano, D J Chinatown, no? Ayan na to siya. <laughs> Ito na siya. Asan na yung t-shirt namin?
Alas dose darating, parating na yun.
<laughs> Alas dose. Alas dose daw.
Iniinit pa eh.
Mm. Kumukulo pa lang ba?
Sino yan? Sino yan?
Markie Menz T V sa YouTube channel, oh. <laughs> So mga guys, nagsiset up, magsiset up muna tayo ng ating uh, table. At uh, hindi namin alam kung saan.
Live yan, napapanood eh.
Hindi. <laughs> I-edit ko pa lang to. <laughs> So andito na kami ngayon sa ano, sa lugar ng Bellagio Mall. At maghahanap kami ng ano, maghahanap kami ngayon dito ng pepwestuhan.
Ano muna yan, boss?
Sir, ano po ba sineset up nyo dyan para sa
Ah, ito po yung mga prices po na ipamimigay po natin mamaya sa lahat ng ating mga kababayan. Or kahit hindi kababayan po, basta pumunta rito, may raffle ticket. They have all the chance to to win all these prizes.
So mga guys, dito sa Bellagio Mall ngayong araw na to, meron silang Pinoy Shopping Festival twenty nineteen Shop and Win. Uh, Shop, Eat and Win. Ayan. So may mga prizes sila.
Ito, plus isa sa bingo.
Ayan. May mga prizes sila sa gaganapin nilang mga palaro.
O, di ba?
So abangan natin to mamaya, kukunan natin, no.
Ito daw, ah, ito daw.
So mga guys, ito na yung mga in-order namin t-shirt na syempre nakalagay yung aming radio station online. At uh, ano nga palang pangalan ng shop nyo na
Muna yan.
Ah, disenyo graphic.
pwede mo introduce, ha?
Tommy.
Disenyo graphic.
Disenyo Graphico. So ilalagay natin dyan sa description. Hanapin ko na lang yung page nila at ipapost natin dyan sa link na yan, okay? Then, uh, syempre ilalagay din natin yung mobile number niya para siya yung kukontakin nyo uh, sa mga gustong magpagawa ng t-shirt yan.
Eh, ano may pangalan?
Napakaganda guys. Napakabilis pa at napakaganda ng tela nila.
Oo.
Okay? So, suotin na natin ha.
Ito kay ano to eh, oh. Kay Kuya Archie, sulit nyo na, sulit nyo na.
Papalitan tayo, then uh, kukuha na natin yung mga kasamahan natin.
Dali lang bro, ah.
So, ano pala pangalan mo?
Maki po, Maki.
Maki, ayan. So, ulitin si Maki ha. Ayan. Thank you. And sa mga kaibigan natin dyan na gustong markila ng, uh, ng sound system, ito, pwede natin, kaya baka gusto mo i-plug yung ano nyo. Ano bang pangalan ng ano nyo?
D M C, D J Arnel.
Uh, D M C, D J, D J Arnel.
D J Arnel.
So yun na nga mga kaibigan, <laughs> dito na naman kami. Ayan, naka-uniforme na kami oh.
Ah, binabati ko nga pala dyan yung mga taga San Simon.
Ayan. <laughs> So what is up guys? Ito, kasama na namin ulit si D J Tommy Tambay at naka, syempre, naka-costume na kami.
Ito na, sulut na.
At naka-set up na ang aming uh, pang ano, pang air.
Hi, nandito po kami.
Ayan, baka may gusto kong batiin sa Bellagio.
Ay, nandito po kami sa Bellagio.
Anong ginagawa mo sa Bellagio?
Andito po, meron po kami pa-raffle, Pinoy
Oo.
Ayan.
Shopping Festival from twenty nineteen. Shop, eat, and win.
Ano mo papalalunan? Anong papalalunan dito?
Ah, marami po tayong mapapanalunan tulad ng round trip ticket, branded watches, at three gold diamond ring.
To, yun ha.
Malay nyo, punta na kayo.
Ako na yung mananalo ng gold.
Yan.
Oo.
Andito po ang ating mga kababayan.
Yan ha.
<laughs>
Nanalo ng uh, round trip ticket to uh, Olea Batam.
What is up again mga kaibigan, at meron tayong ipapakilala sa ating uh, YouTube channel ngayon.
D J Pilio Chinito.
Ayan, D J Pilio Chinito.
Pilio Chinito.
At saka kasama natin si D J Ayan, D J Teniente Amante, of course, ng ninety point five Heart F M.
Tiniente Amante.
At kasama rin natin si D J Tommy Tambay at D J Chinatown.
Dapat picture tayo lahat.
Hindi siya picture, video siya. Ayan.
Sino yun?
<laughs> Eto po, si Chinatown po. Mm.
Sana, binabati ko ang pamilya namin dyan sa Pilipinas, San Pablo.
Ayan. <laughs> So yun na nga, mga kaibigan, magbabalik uli ako mamaya-maya. Magpipicturan muna kami. Eto. So yun na nga, nagbabalik na nga uli ako mga kaibigan. At kasama natin si ating uh, poging-poging si Doctor Brand.
Sino yan?
<laughs> Ayan. Ayan. Hi ka sa ating uh, YouTube channel.
Hello po sa lahat ng mga viewers ni Idol.
Ayan, Markie Mench T V. Yun yung channel ko.
Yeah.
Ayan.
Um, ano pangalan?
<laughs> Markie Mench T V.
Ah.
Ayan. <laughs>
Raffle draw. Malay nyo, manalo kayo ng ticket. Diamond ring.
So yun na nga mga guys, no? Um, nagugutom na kami. At uh, nakaset up na kami doon ngayon. Uh, iniintay lang namin tong pagkain. Yan mga guys, no? Napakaganda na ng Bellagio Mall. Uh, parang S M, Robinson. Pwede ka nang kumain, may mang inasal na, meron ng Jollibee. So, hindi ka na maboboring kung pupunta ka dito sa Bellagio Mall. Mga Tagalupa, ito meron tayo papakilalang isang uh, D J na kasama namin.
Talagang ito ang number one.
Hi. Pangalan mo po, D J?
I'm D J Kuya Archer from Riyadh for hashtag Love Song.
Ayan, D J Kuya Archer from Riyadh.
Yun, no?
Ayan.
Hello.
Siyempre, kasama pa rin natin ngayon mga Tagalupa si D J Chinatown. At um, may hinihintay pa rin kami si D J Striker. So, papakilala namin kayo.
Striker tsaka si Chrissy. The hottest, the hottest.
Yes, correct. So, papakilala namin kayo mamaya-maya.
<laughs>
Babalikan namin kayo, okay?
D J Chrissy, the hottest D J.
So, eto na naman ako mga Tagalupa. Kasama ko ang aming D J.
Hello.
Pakilala ka sa kanila.
Ako si D J Max Striker.
Ayan, ito na si D J Max Striker.
Karating lang.
Ayan, baka gusto mong mag-plug. Ayan, D J Striker po ng ninety point five Heart F M.
Mamaya. Magbablog.
Ayan, meron po.
Uh, don't forget to to like my page.
<laughs>
My page.
<laughs> My channel pala.
Mm-hmm.
Uh, D J Max Striker.
Ayan.
Kamusta? Ay, nag-vlog na pala.
So what's up mga Tagalupa, at kasama natin ngayon ng Evolution X. So kapangalan sila ng kagrupo ko sa Pinas, uh, Evolution X. Siyempre dancer din tayo, no? Hindi lang tayo D J, hindi lang tayo, hindi lang tayo YouTubers. Pakilala kayo.
I'm J R.
I'm Clyde.
So ano? So baka may gusto kayong sabihin sa mga ano, sa mga kapwa Pinoy natin dito sa Saudi Arabia na gusto kayong imbitahan, di ba? Mura lang naman yung halaga siguro, di ba?
Oo, kayang-kaya.
Kayang-kayang halaga.
Kayang-kayang halaga. Ayan, pag uh, gusto niyo po kaming kontakin, meron po kaming Facebook page na Evolution X slash dash K S A.
Oh,
Ayan, iniimbitahan po namin kayong manood ng mga mga sayaw namin, mga M M dance. Ayan.
So mga guys, makikita natin dito, no? Ito yung mga co-D J natin, si D J Chinatown, D J Striker, ayan. So nakaset up kami ngayon dito. Doktora Evelyn, para po sa transformation nyo of Beauty twenty twenty.
Kung gusto niyong gumanda.
Lahat ng may pekas, kulugo, lahat ng pango, hindi na usong pangit, go with us.
Ayan. So what's up mga guys, nandito tayo sa kusina. Ngayon ay may mga nakita tayo mga subscriber natin na nakakilala sa atin.
Yo, Alex nga pala, and napakagaling ng pagbablog nila.
Thank you. <laughs> Ayan, may mga naka-appreciate ang video natin. So sa mga basher dyan, thank you rin sa inyo kasi kayo nagpapalakas sa amin. So ikaw naman.
Hello, William.
Hello sir. Ah, Noriel, Noriel Bautista.
William Pablo. Idol ka yan, magaling.
Ayan, so nakilala natin itong mga ano natin subscriber, kaya salamat sa kanila.
A few moments later.
Sa dilaw na buwan. Yun eh, no? May mga ganun-ganon pagka-mall eh.
So what's up mga kaibigan, nandito pa rin tayo, mga kaibigan kong Tagalupa. Kasama pa rin natin dito si uh, D J uh, Chinatown at D J Chrissy. Ayan. Dito pa rin kami ngayon sa Bellagio Mall. So tuloy pa rin ang vlog natin. Ewan ko kung saan hahantong tong ano, kahabaan itong vlog ko na to.
Hello, vlogger.
Ayan, vlogger, no?
Vlogger talaga.
<laughs> Vlogger talaga eh, no?
Hello, vlogger. Subscribe din po kayo sa aking YouTube account.
Yes.
YouTube channel.
YouTube account.
YouTube, di ba?
YouTube.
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 Oo. Sa Chris- Sa Christian Lord.
Bisaya ka man. No, apag tuloy.
Nawala daw yung ano.
<laughs>
Napakagaling naman po.
Sino sa Pili? Sino pa yung sa Pilipinas?
Um, so yun na nga mga Tagalupa, sa hindi inaasahan, no, nandito yung mga ka-YouTubers natin.
Huwag niyo ako kalimutan dyan. What's up mga tol?
Ayan,
Si Casey Vlogs
What's up, what's up, what's
ayan si Casey Vlog.
nga naman, oh.
up?
Oh, oh ito, batiin mo na, batiin mo na.
Jonath Vlog, eh, mga kaplaneta, huwag niyo kakalimutan.
Ayan, Jonath Vlog, ang Jonat Jonat mo talaga.
Abangan niyo yung ano namin, yung social experiment namin. Ginawa namin kanina.
Nangano ka eh, ha?
Napakaganda.
So ito naman.
Yes, mga apo, Bapa, Bapa Lolo, huwag niyong kalimutan.
Ayan, ang inyo pong lolo.
Yes.
<laughs> So ito nga, no, nakita natin si Aldin, no, nakaupo siya dito. So Aldin, bakit ka nandito?
Ayan, nakiki ano tayo dito, nakiki, tawag dito, nakikipag, ano, ano nga ulit tawag dito?
Hmm. Nakikisosyo sa ano, sa event. <laughs> Ah, late na kayo. Sana namili kayo para nanalo kayo ng ano, may parapol dito eh.
Wala na. Ah, may parapol.
Mm.
Ayan, tumatali po kami ng parapol, baka manalo po kami.
Ayan.
Ayan, di ba? Tayo pa rin mag-a-adjust.
Oo, kayo na. Oh, yes. Siyempre, kayo pa rin ang mag-a-adjust.
Tayo pa rin mag-a-adjust.
<laughs> Ayan. Ito, so ngayon mga guys, uh, kasama ko yung mga ka-YouTubers ko dito, O F W YouTubers ng Riyadh. Mga guys, iba na talaga ang sikat, no? Andito pa rin si Papa Lolo. Ayan. Nagba-vlog din sila, kasama nila yung mga kaibigan nating uh, Pilipina.
Hello, mga apo!
Ayan, di ba?
Don't forget to subscribe, Markie Mens, and of course, Bapa Lolo.
Mm-hmm. Ayun na nga mga Tagalupa, no? Andito pa rin ako at nag-i-interview ako sa ating mga YouTubers dito sa Riyadh. Siyempre, mga kasamahan natin dyan na pinapunta ko sila dito para ma-interview natin dito sa ating radio station ninety point five Heart F M. Mga kaibigan, no, sa hindi sinasadyang pagkakataon dito, may nakakilala at nakaka-appreciate na sa atin sa vlogs natin. Ayan, maraming maraming salamat dito sa aking uh, subscriber. Pakilala ka?
Hi! Hello! Masaya kami kasi nakita namin mga gwapo namin mga kababayan na vlogger.
Ako pala si Miss Maganda.
Thank you!
<laughs> Ayan, thank you sa kanila kasi uh, na-appreciate nila yung mga videos natin.
Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya ibigin mo? Kahit maputi.
Thank you, Beshi and D J Arnel. To our D J, D J Brando and Ed. Palakpakan po natin sila. Bossy, Bossy Balasi. Sino, sino ba sila? Bossy, Bossy Balasi.
Ibabati sa atin mga kaibigan, ang galing-galing niya. So makikita nyo kanina na kinunan ko sila ng video para makita nyo ang galing talaga nila kumanta. Ayan, bati ka.
Hi!
Ano pangalan mo?
Veronica po.
Ayan, si Veronica. Napakagaling kumanta ng Arabic. Ayan. <laughs> So,
Um, please follow me in my Instagram.
okay.
It's all right, Veronica, and you can follow my sister. Um, what's your Instagram?
Hey guys, um, my, follow me in my Instagram, Talia seven seven four, and you can just check my photos.
Louder. Ayan. Ayan, so maraming maraming salamat dito sa dalawang uh, cute na batang to.
Subscribe to her, subscribe to his channel, guys.
Ang galing-galing talaga nila. Yan, subscribe nyo yung channel ko, Markie Mench T
Subscribe to his channel. Yes.
Subscribe to his channel.
V. Saka, syempre, papakinggan nyo ngayon yung aming uh, radio station, ninety point five Heart F M. Ayan. Ako si D J Miles.
Yes.
Ayan, thank you.
Thank you for having me. Thank you so much.
Thank you, ayan.
Yes.
Mami nyo. Ayan, mami, bati ka, mami. <laughs> Bati ka po sa aking channel.
Hello!
Ayan. So, what's up mga Tagalupa? Ayan, eh, makikita nyo dito. Hindi lang si <laughs> hindi lang sa Pilipinas uh, nag-stay si Jollibee, nandito rin si Jollibee sa ating uh, sa, dito sa uh, Saudi Arabia. Ayan, oh. Kita nyo naman, oh.
Ngayon si Jollibee.
Oh, di ba? Ibanggit naman ang inyong Facebook page.
R B L S dash A S A.
Ayun. So ayan, kung gusto niyo ng entertainment dito sa Saudi Arabia, kontakin niyo lang sila. Approve.
Rebels, Rebels.
Go! What's up mga Tagalupa?
What's up, mga Tagalupa? Gusto ang hirap pala niyan.
Ayan, maraming maraming salamat sa ating mga Tagalupa dyan, no? Meron tayong interview ngayon dito na napakagaling kumanta kanina ng Nosi Balasi.
Ay.
Ayan. Batiin mo yung mga Tagalupa natin. What's up mga Tagalupa?
Hello! What's up mga Tagalupa?
Ayan, napakagaling niyang kumanta, di ba, no?
Mabuhay kayong lahat dyan.
So kanina binidyohan kita kasi napakagaling nung ano, taas ng boses, grabe. Ayan.
Wow, thank you po.
Wag mo, wag mong kalimutan mag-subscribe. <laughs> Markie Mench T V, ayan, mga O F W YouTubers natin.
Opo. Yes.
Salamat. Ano nga palang name mo?
Nine. Duffy po.
Ayan, Daffy.
Duffy.
So, kung gusto niyo ng mga ng entertainment, mga guys, sabihin mo yung mobile number mo.
Okay. Uh, kung gusto niyo ng entertainment, ito po yung number ko. Sa number zero five seven two three five zero three two two. Yan po ang aking numero.
Ayan. Ayan, so gusto, kung gusto niyo ng entertainment, yan sa singing, napakagaling niya. Okay? Approve. So, what's up mga guys? Ito, nagbabalik na naman kami <laughs> at hindi nagbabalik. Tapos na yung event actually. So, andito na kami ngayon. Kakain kami dito sa Kusina Square. Ayan. Kasama ko pa rin ang aking mga co-D J. Ayan, D J Chinatown, ay, <laughs> D J Chinatown, D J Striker, at D J Tommy Tambay. Ayan. Tuloy-tuloy lang. Kaway-kaway tayo sa vlog.
Mayroon sa sasabihin, di ba? Hello, vlog!
Ayan. <laughs> So, sa mga Tagalupa, ito mga Tagalupa, oh.
Good vibes lang. Good vibes lang. Walang negative.
Yes, correct.
Positive lang.
Ayan. Sa mga Tagalupa dyan, huwag niyo kalimutan mag-subscribe.
Be happy lang. Ay, taga tayo ikanta siya ako.
What's up mga Tagalupa? Kakain muna kami. At ito, salo-salo kami lahat mga Pilipino.
Tagalupa talaga.
Kain po.
Ayan.
Mga Tagalupa.
Ayan.
O kami. Hi! Victory to Rani!
Ayan.
Antigo ng Riyadh. Walang makakatalo. Kung hindi si Evelyn Lugo para sa kanya.
Aray.
Yun, nandito no, mga Tagalupa. <laughs> Ayan. Hello, hello. Ayan, so tapos ko lang kumain doon sila, nandito sila ngayon kumakain. Oh, masarap. So yun na nga mga guys, tapos na kami. At syempre kanya-kanya na kaming uwi, mga kaibigan kong YouTubers at mga mga kako-D J ko. So magpapaalam na ako sa inyo. Dito ko na tatapusin yung vlog ko. Huwag niyong kalimutan mag-share uh, ng aking videos. Uh, bigyan niyo ako ng thumbs up and click the subscribe button. And click nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga gagawin ko pang mga videos. So see you!